Hello po, mga kalaki. Alas 2 na po ng hapon, tara, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers para po sa'yo. At syempre, pag nagustuhan mo to, kahit hindi para sa lugar mo to, abay pwede mong kunin, tayaan mo at ilaban mo. Pwedeng pwede. Eto na po, China, 2189, Texas, 3074, Israel, 2286, Las Vegas, 8325, Alaska, 6966, Saudi, 2120, Japan, 3138, Italy, 5563, Germany, 2923, Korea, 3138, Greece, 3060, Canada, 1474, Mexico, 8460, Australia, 8938, New Zealand, 6167, India, 5104, Philippines, 5738, Thailand, 9195, Taiwan, 0123, Malaysia, 7410, Dubai, 6168, ayan po, Hong Kong, 6626, Singapore, 9983. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong 2 p.m., 4 digits po ito, mga kalaki. Pwede nyo rin pong i-rumble kung gusto nyo ha. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong birthday ko na po. Ngayon pong December, aba sana po isa ka sa mapalad na mabibigyan ko ng biyaya.